Almighty Father, we glorify and magnify your name, Lord Jesus. As we go on today, we will do a comment on such uh, Lisa Satanas. Uh, thank you, Lord. Give us knowledge and wisdom. In Jesus' name we pray. Amen. Yan, mga kapatid, live, ano, uh, we have to give comment. Ha? Lisa Satanas, uh, di umano'y mayroon namang Chinese na naputulan ng kamay. Oo, at uh, ito'y na-abduct di umano, ngunit ito'y hindi lumabas sa media as per uh, Madam Maharlika, ano. Kaya mga kapatid, kailangan talagang maging uh, updated tayo sa lahat ng mga pangyayari sa bansang Pilipinas upang sa ganun mga kapatid, eh, matutukan natin sila. Silang mga sinungaling o kapatid ng magnanakaw. Mga kapatid, ang katotohanan dyan mga kapatid, ang salita ng ating Panginoon Diyos sa Kawikaan twenty-six twenty-eight mga kapatid ay nakatago sa hiwaga sa mga taong hindi nag-iisip. Uh, ang totoo talagang nakasulat doon mga kapatid sa Kawikaan twenty-six twenty-eight ay ang sinungaling ay galit sa kapwa. Tingnan mo si Lisa Satanas, galit siya lagi sa kapwa. Uh, ang sinungaling, eh, ang magnanakaw ay kailanman hindi magsasabi ng katotohanan na kinukuha nila ang pera ng sambayanan. At yak naman mga kapatid, di ba? Blank. Blank po mga kapatid ang ating uh, budget nung itong uh, for the two thousand twenty-five. Uh, at the certain accumulation uh, according to uh, Attorney Vic Rodriguez, twenty, twenty-eight blank, the sum of accumulation is two hundred forty-one billion. Ah. So therefore mga kapatid, so they're omitted from us. Uh, they are uh, deceiving us. So therefore, to all the viewers of D D S, like, share, subscribe mga kapatid. Uh, napakagandang balita po mga kapatid, ano. Uh, about sa BICAM, tutukan natin yan. At about din sa may abduct, abduction na nangyari sa Chinese na pinutulan ng kamay. Uh, at ito po ay uh, mapapanood natin po doon kay ano, kay Madam Maharlika, at ito po ay may kaugnayan kay Lisa Satanas. Uh, yung si Lisa Satanas, yung Satanas, si papa niya si Devil, uh, yung papa niya si Devil, si Lisa Satanas. Ma, yung mga nasa gobyerno natin, mga kapatid, na walang ibang ginagawa kundi uh, panlilinlang sa kapwa. Uh, alam naman natin na wala talagang mangyayari uh, sa bansang Pilis- Pilipinas right now sapagkat napasok tayo ng mga dilawan. O, yun lang mga kapatid, ano? Napakagandang balita po yan. Uh, tayo po ay lagi pong makasubaybay sa vlog ni Maharlika, vlog ng P H. Uh, itong yung lingkod, uh, lagi rin nagre-reaction. Nawa, eh, you have to be, to visit my channel also. And if you're new to my channel, don't forget to subscribe, hit notification bell para maging updated kayo sa lahat ng aming binabalita sa pol politika. Oo mga kapatid, at uh, ang, ang lahat ng mga nandoon ay masaya ako sapagkat uh, nakakisalo kayo sa isang maliit na vlogger na Rey Cab Vlog. Ako po, Rey Cab Vlog, uh, ang vlogger ni Tatay Digong na small vlogger but terrible. Bye-bye mga kapatid, God bless. God bless sa laging nagsusubaybay sa mga nagawa ni Tatay Digong, ten years passport. Hmm, yun lagi natin i-influent sa mga O F W. Uh, ten years driver's license, and tapos yung pass, ah, seaman's book, ten years. Doon pa lang wala nang nagawa itong uh, administration ito. So, vote straight mga kapatid, vote straight P D P. P D P. Vote straight po tayo mga kapatid. Ano? Yun lang po mga kapatid. Uh, bye-bye. God bless. Have a great day. Have a great night to all the viewers all over the world. D D S family, D D S clan. Subscribe. Bye-bye. Love ya. Totong Marcos.